Old But Gold, mga lumang kanta at ano mga mensahe o laman ng mga kanta niya dekada pitumpu. Victor Wood, isang kilalang mang-aawit ng Pilipinas, ay mayroong maraming popular na kanta na nagbigay sa kanya ng taguring, Jukebox King, at Plaka King. Ilan sa mga sikat na awitin ni Victor Wood ay ang mga sumusunod. Isa, Mister Lonely, isang classic love song na naging isa sa mga pinakapopular na kanta ni Victor Wood. Dalawa, You're My Everything, isang romantic ballad na nagpakilala rin sa kanyang boses at estilo sa pag-awit. Tatlo, Labing walong Greatest Hits Victor Wood, isang koleksyon ng mga pinakasikat na awitin niya na patuloy na pinapakinggan ng kanyang tagahanga. Apat, Malupit na Pag-ibig, isang kanta na nagpapakita ng husay ni Victor Wood sa pag-awit ng mga romantic love songs. Lima, Karon, isang kanta mula sa kanyang album na nagpakita ng kanyang husay sa pagbibigay ng emosyon sa bawat pag-awit. Anim, Non-Stop, isang album na nagtatampok ng sunod-sunod na mga kanta ni Victor Wood. Pito, Knock on Wood, isang kanta na nagpapakita ng kanyang versatility sa iba't ibang genre ng musika. Walo, Cheryl Mona Marie, isang romantic ballad na sumikat at nagpakilala sa kanyang husay sa pag-awit ng mga love songs. Siyam, Eternally, isang kanta na nagpakita ng kanyang emosyon at talento sa pagbibigay buhay sa mga romantic songs. Sampu, Release Me, isang classic song na naging popular na rendition ni Victor Wood. Labing isa, I Went to Your Wedding, isang kanta na nagpapakita ng kanyang husay sa pag-interpret ng mga heartfelt songs. Labindalawa, Twilight Time, isang kanta na nagbigay ng bagong kulay sa musikalidad ni Victor Wood. Labintatlo, Sweet Caroline, isang upbeat na kanta na nagpakita ng kanyang versatility sa iba't ibang genre ng musika. Labing-apat, Sincerely, isang classic love song na pinasikat ni Victor Wood sa kanyang panahon. Labinlima, Carmelita, isang kanta na nagpakita ng kanyang husay sa pag-awit ng mga sentimental na awitin. Labing-anim, Knock on Wood, isang energetic na kanta na nagpakita ng kanyang talento sa pagbibigay buhay sa mga upbeat songs. Sa mga kanta ni Victor Wood, maaaring tukuyin ang iba't ibang mga tema at mensahe depende sa kada kanta. Narito ang posibleng ibig sabihin ng ilan sa mga sikat na kanta ni Victor Wood. Sa bawat kanta ni Victor Wood, makikita ang iba't ibang emosyon at mensahe na maaaring makahugos sa puso ng tagapakinig. Ang kanyang husay sa pag-awit at pagbibigay buhay sa bawat kanta ay nagbibigay ng buhay at kahulugan sa mga mensaheng ipinaparating ng kanyang mga awitin.
Ang mga nabanggit na kanta ay ilan lamang sa mga pinakasikat na awitin ni Victor Wood na nagbigay sa kanya ng tagumpay at pagkilala sa larangan ng musika. Ang husay niya sa pag-awit at ang kanyang emosyonal na pagbibigay buhay sa bawat kanta ang nagbigay sa kanya ng marka sa industriya ng musika sa Pilipinas.